Good morning. Maglalakad-lakad tayo ngayon mga tol. Wala namang masyadong ganap, tayo ay iikot lang. Okay? Kagabi nag-upload ako ng video. Isang quick video tungkol sa, ayun nga, wala na masyadong snow. Dito ako kagabi, dito mismo. Lakad-lakad tayo. Let's go. Puting-puti pa rin ang gilid ng kalsada. Yung mga ganyan, yung tinatawag nilang black ice. Madulas yan. Maga nabasa na tapos natuyo sa dahil sa tubig. Nagtumigas dahil sa tubig. Dito ngayon sa playground ng mga bata, punong-puno ng snow. Ito yung playground ng mga bata. So, punong-puno rin siya ng snow.
Yung lamig ngayon eh, I think negative seven. Kasi kaninang umaga pagbukas ko, negative six, mga five A M yan. Negative six. <clears throat> So ngayon siguro mga negative seven. At mamaya mga two P M may forecast na naman na magi-snow. So kaya ngayon ko naisip na maglakad-lakad ngayong umaga. Ayan. Oop. Balot na balot ng snow. Oh. Dito sa ilog na to, diyan marami nanghuhuli ng salmon. Pero bago ka makapamingwit ng salmon dyan, kailangan mo munang kumuha ng permit. Ang linaw niya. Hindi ka basta-basta pwedeng mamingwit ng salmon. Kailangan mong kumuha ng permit. So yun. Kailangan mo nga kumuha ng permit bago ka makapamingwit ng salmon. Hindi ko alam kung magkano ang presyo ng salmon eh. Pero yun nga. Dito ako ngayon sa playground ng mga bata. Pero balot na balot ng snow. Oh yeah. Ah. Medyo nagfi-freeze yung aking kamay ah. Hindi ako nag-gloves. Ah. Susubukan natin dito pumunta sa mga daungan ng mga yate. Hindi ko alam kung may madadaanan tayo o wala. Ayan, daungan ng yate.
Ah. Ayan. So, ayan. Meron pala at hindi natabunan. Ito ay daungan ng yate. Pero wala yung mga yate ngayon dito. So, sayang, gusto ko sana pumunta ron kaso balot na balot ng yelo eh. Ah. Napakatahimik ano? Parang ghost town. Ito ang isa sa malungkot dito sa lugar namin. Ito ang isa sa malungkot sa lugar namin. Parang ghost town, napakatahimik. So, yun. Sarap, masarap din mamuhay dito sa Canada. Kasi yung power ng power ng pera nila is malakas. I mean, marami kang mabibili. Lahat mabibili mo. Kung hindi ka <laughs> magpapapigil, wala ka talagang maiipon. Ayun.
May mga nagtatanong din sa akin, paano ba daw ako nakapunta rito? Ngayon nga pala, kung gusto nyo malaman paano ako nakapunta rito, mag-comment lang kayo. Tuturo ko sa inyo kung paano ang diskarte, kung saan maghahanap ng employer na mag-i-sponsor sa'yo. So, yun lang muna mga tol. Kita-kits na lang tayo ulit. Peace!